Mas mahirap pa sa isang mayaman ang makapasok sa kaharian ng Diyos kaysa sa isang kamelyo na pumasok sa butas ng karayom. Ang pinakamahalaga sa lahat ay mahalin mo ang iyong kapwa tulad ng sa iyong sarili.
Guro! Sabi nila ikaw ay nag-aral. Kung gano'n sabihin mo, dapat ba kaming magbayad ng buwis sa Roma? Hindi! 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 Sumagot ka, Guro. Dapat ba na magbayad ng buwis sa Roma o
Hindi magbayad! Hindi! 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 Hindi magbayad! Hindi! Hindi magbayad!